Yung sinasabi po na naghatid daw di umano dito, nung galing daw sa Biringan, ta pangkaraniwan tao lang sila. Ano sinabi niya?
May sumasakay daw na hindi katulad sa atin.
May sumasakay na hindi katulad sa atin.
Isang maalamat na syudad, ang Biringan. Pero papaano kung makarating ka rito? Makakabalik ka pa kaya?
Meron ditong sinasabi na naghatid talaga silang ng pasahero galing ng Biringan. Uy,
Ay, patay. Ay.
patay na ano?
This is Master Gala.
Si Master Gala, mag-isang gumagala sa mga sementeryo.
Ngayon ay samahan niyo ako sa aking nakakapangilabot na experience at mismong special episode na ating pinuntahan po ang sinasabing Lagusan papunta po sa Biringan. At isi-share ko sa inyo yung mga naranasan ko doon na hindi talaga maipaliwanag na sa lahat ng napuntahan kong vlog, yun talaga yung nakakapangilabot na biruin mo mga master, ikikwento ko na sa inyo habang ipapakita ko po yung lahat ng vlog. Kaya sana kung bago ka lang dito sa channel natin ay huwag mo kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe ka kung hindi ka pa po nakasubscribe. At huwag mo kalimutang i-turn yung bell on para po lahat ng video, mapabago man o luma, ay mapanood mo yung mga playlist din natin dyan. Sa mga hindi pa po nakakaalam, ito po yung isang maalamat na syudad na hindi po basta-basta nagpapakita sa taong hindi niya dapat pakitaan or hindi niya reading pakitaan or yung mga hindi din naniniwala. Pero base dun sa pagpunta ko dun, ang mga nakausap ko na karamihan, halos lahat po ng nandoon, ay naniniwala po sa Biringan. Pakinggan nyo rin yung mga nakakapangilabot nilang story na isinare po sa atin.
Ah, light, nagto. Ilang dito nga Biringan, iba-ibaw.
Kulay, anong kulay po? Anong kulay? Pula?
Lumipad parang spaceship.
Parang spaceship. Mga kailan po nakita yun?
Dito na, ganito, na, nakatingin kami doon.
Ah, matagal na, matagal na.
Mga anong taon po nakita yun?
Tagal-tagal na.
Hmm, marami talagang ano kasi pag...
Tapos minsan, marami nakakita.
Opo.
May mga ano, mga bus. Kita yung ilaw pag ano.
Ayon sa ating nakakausap ngayon, nakakakita din sila ng mga dumadaan na sasakyan kahit wala namang kalsada doon. Malapit sa pupuntahan natin maya-maya lamang.
Hapon pa lang ay papunta na ako ng Biringan. So guys, nandito tayo ngayon sa Hiyabong. Ah, oo. Ano ba sa dyan? Hiyabong ba? Jiabong?
Yabong.
Oh, Hiyabong. Dito po sa Samar. Oh, shout out. Oh. So, papunta tayo ngayon sa maalamat na lugar. Oo, alam niyo 'yon, pa- paborito paborito po ng K M J S ang Biringan.
Mula Calbiga hanggang papuntang Catbalogan ay magbibiyahe ka po ng mga ilang oras para po makarating po sa sinasabing bayan ng Gandara. Di, yun, nagtanong-tanong kami. Nandiyan yung mismong tulay, yung sinasabing muntik na maaksidente yung nakakotse.
So ito yung pinaka ano, yung dito yung na sumadsad yung ano. Buti may harang na ano.
Wala pa yun harang.
Oo. So yung way po na yan ay yun daw yung papuntang Bicol na pinanggalingan nga ng uh, muntik nang mahulog na nakasakay sa ano, sa sa sa, sa four wheels. Ngayon, ito yung daan. Meron tayong hahanapin bangkero para makarating tayo dun sa sinasabi nga nilang uh, Biringan.
Sana.
Ay, yung mga taga dito, nakikita nila talaga yung Biringan.
Oo, dito, dito lang banda daw.
Ah, dito lang mismo sa Gandara banda?
Oo. Pagka ano dyan.
Anong itsura daw talaga?
Ha?
Anong itsura?
Matataas na mga building.
Matataas na building.
Meron pa nga raw babae na bumili ng four wheels na kotse tapos ipinangalan sa kanya o inaddress, ang nakalagay raw sa mismong resibo ay Biringan. Pero hanggang ngayon nandun pa raw yung kotse. Bayad na raw at hindi pa rin nakukuha hanggang ngayon.
Eh, subukan natin, malay mo. Subukan natin puntahan.
Pagdating na pagdating namin doon, nagtanong kami, naghanap kami ng bangka na pwedeng maarkila at may mga vlogger din daw na nagpupunta doon. So pagpunta namin,
Mga ano lang.
Anong buwan po nagpapakita madalas yung sinasabing Biringan na yan?
Hindi, eh, hindi ano.
Bibihira lang eh.
Bihira talaga.
Pag halimbawang gusto ka nilang pa ano, yun, makikita
Oo.
Pakitaan. Oo.
mo talaga.
Makikita mo.
Oo.
Pero tanong ko lang, may pero po ba siyang ano, kailangan po bang meron kang uh, palatandaan o meron kang ano para makakita mo yan, yung sinasabing Biringan City?
Ito, makakalaga.
Hindi, ba?
Meron kang kailangan gawin, wala naman.
Wala na.
Wala.
Paano-ano ka lang yan? Bag...
Pag kursunada ka na doon kay, kay James, ano?
Oo.
Pag gusto nila,
Kagaya
Pag gusto, pag
pag
namin,
gusto nila,
nagustuhan ka nila, papakita.
kasi dati kami nagbibiyahe kami ng motor.
oh, ayan sila.
Kung minsan yan, dumidikit sa amin yung barko nila.
Hmm.
Pero,
Anong itsura po ng barko? Malaki talaga.
Black. Itim.
Ah, itim.
Itim.
Teka lang. Totoo na pagka merong ibang ano, hindi na nakakabalik. Pagka nagustuhan doon sa Biringan.
oo,
Uy, niyo. Hindi naman, nagkakasakit ka lang.
Uy, Nagkakasakit lang.
Nagkakasakit. Pero yung nurse noon, doon sa
hindi, pag kinuha ka talaga nila, hindi ka na talaga makabalik yun.
Si Carolina, siya yung mismong namamahala ng Biringan, si Carolina.
pagsama noon yun.
Noon pa.
Parang ngayon, hindi na narinig yung pangalan, yung pangalan ni Carolina, parang
Ngayon, Caril- Carilino na. <laughs> Carilino. Ah, tatlo sila?
Totoo talaga yun kasi yung mga asawa ng kasamahan ko na
pero dito marami ang kinuha ni Carolina.
Ah, maraming kinuha ni Carolina dito?
Walang mga sakit, mga babae magaganda. Dito sa ano,
pati yung
Ah, kasi ayaw nga raw pumayag ni Carolina na mas may hihigit pa sa kanya. Parang ganun, di ba? Kaya kinukuha niya yung mga magaganda.
magaganda.
oh.
Ah, mga apoy lagi na apoy.
Buti tayo hindi ka nakuha.
Di ba kadamo din yun na
Buti hindi ka nakuha. <laughs>
marami dito, magaganda.
Oo. Ito po yung mga nakaligtas sa Biringan. <laughs> Kaway, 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 kaway. Wala kayong mga trabaho, nakaupo lang kayo dyan, ganon. Ay, sa sana all. O sige, good luck sa atin sa Biringan. Ito po yung mga, ito po yung mga naka, nakaligtas sa Biringan, yung mga yan.
May mga nagtanong na hindi ba kayo natatakot? Laging ganun ang tanong nila. E de, yun na, nagrenta kami ng bangka.
So, mga master, ito na po, pababa na kami. Papunta na tayo ng Biringan City. So mapapansin nyo, ang ganda ng ano dito, oh. Parang may pagka-mystical yung lugar, no? Asan yung upuan? Ako ha? Ah, pwede dito sa gilid. So, panoorin nyo ha, sa YouTube ha. Okay. Abangan nyo. Ayan guys, sobrang approachable po ng mga tao dito. Mga ilang minuto po yung biyahe natin papuntang Biringan.
Mag-aalas siyete na nga ng gabi nang nakarating kami dito sa pinakabungad papuntang Biringan nga.
Ah, malapit-lapit. May kaba. <laughs> Kinakabahan ako eh.
Sa pagkakataong ito ay tuluyan na ngang kumagat ang dilim.
<laughs>
Pero sa hindi inaasahan,
Daming alitap-tap.
So hindi pa umaabot ng thirty minutes, let's say twenty minutes pa lang, ay nagtaka na ako kasi malayo na nga, malayo-layo na rin kami sa bayan ng Gandara. Nasa pagitan na kami ng mga isla at ng parang kagubatan nga na yon. Nagulat na lang ako nang sabi ko, parang may narinig ako. Although wala pa akong idea kung ano, pero may narinig talaga ako na parang papaalis na barko.
Itong palibot na dinadaanan namin na to guys, ay ito na nga mismo raw yung isang portal papunta nga daw, daw dun sa Biringan. Ngayon, pagdaan namin dito, hinto muna natin yung ano, yung bangka. Um, napaka-kumpul-kumpul na maraming alitap-tap. Tapos sa Waray, ano po yung alitap-tap sa Waray?
Bukat. Bukat.
Bukatkat. Oo. Meron ako narinig talaga yung tunog ng barko eh. Na yung parang papaalis na barko. Kaya pinahinto ko po yung motor ng ano. Hindi nyo ba narinig? Wala kayong narinig na parang
Pero pero hindi ni ada ito nga barko.
meron daw, ah, meron daw po ditong itim na barko.
Girabo mo na itong girabo. Mm.
Dito na nga ako unti-unting parang natakot na rin at kinikilabutan na ako dahil nga sa mga kakaibang naririnig ko dito, lalo na ang barkong iyon.
So, tara, sana gabay, gabayan po kami ng Diyos sa, ano, sa journey na ito. Nakakapangilabot. Wala kayong naririnig na parang barko?
Doon tayo.
Ha?
Doon tayo, punta ta- tayo doon. May palanas, tas hinto tayo.
O kasi may narinig ako eh, ngayon lang. Malayo ba rito yung mga barko?
Hindi.
Oo nga, ilog to, di ba?
Oo.
Nangingilabot ako guys, first time ko po. Ngayon ko lang po narinig. Hindi po to, hindi siya imahinasyon eh.
Pag,
Parang alam mo yung aalis na barko?
oo.
At sabi niya, wag raw ako magbukas ng ilaw dahil nga yung daan, masisilaw siya dahil maliwanag ang buwan. Tapos yung ilaw, yung ilaw na dala ko is parang straight lang siya na gano'n, na L E D na sabog siya. So parang umaano yung ilaw, bumabanda, kaya hindi niya makita yung daan. So madilim yung aming ano, bangka.
Pero minsan walang ganyang alitap-tap, sir.
Oo, aray.
Ah. Alam mo yung parang concert, mga kamaster.
Yung sinasabi po nating Biringan, mga master, yan po yung talagang syudad na sabi, yan daw ay pinaghaharian ng mga engkanto. Yan po yung talagang sikat na lugar sa Samar pag sinabi mong Biringan, at isa ito sa ating request na mapuntahan ito at alamin ba talaga at mag-imbestiga kung ano ba talaga ang meron doon sa lugar na yon, kung totoo ba na may Biringan o wala.
Dito.
Ang ganda ng tubig, ano? Para siyang asul. Medyo asul. Ayan. Wini-welcome tayo ng ibon.
Ganito dito, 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 dito.
So ito guys, ito na, ito na po yung mismong lagusan daw, di umano, di umano.
Go. Go.
Uh, papuntang ano, Biringan. Pero kuya, ano yung mga bawal na gawin pag nandun kami? Bawal bang may batiin or
Okay ka na, da. Okay ka na, ayaw ka na kami.
bawal lang maingay?
Oo, wala nila, ay lang maringasa.
Okay. Pero kuya, ano yung kwento na sabi nila, ano daw, may meron daw dito na ano, yung meron ditong sinasabi na naghatid talaga silang ng pasahero galing ng Biringan.
Masig. May dagad, pero mga urusaho naman ito ng mga kuwan.
Bo, may patay.
Ang baho, ba't ganun ang amoy?
Ano patay?
Hay, pati.
Kuman.
Ay.
Patay na ano?
Ay, man dito.
Aso?
Ay na.
Bang.
Ay, mix.
Ang baho.
Ano?
Mahawa sa palanas, kunta.
Adi.
Pero ano yun, sir? Yung sinasabi po na naghatid daw di umano dito, nung galing daw sa Biringan, ta pangkaraniwan tao lang sila.
Oo, gad. Ano ka pa mo na tao, pero talaga may lagod, may nasakay ba nga sa ulit ng diri pero aton, tas nakan nila ipapad nagpadong lang ani.
Tagalogin mo nga sabi niya. Ano? Tagalogin mo sinabi niya.
May sumasakay na na hindi katulad sa atin.
May sumasakay na hindi katulad sa atin.
Oh, pero nag, dito din bumaba, nagpababa dito.
Ah, dito din mismo nagpababa.
Ito na.
Dito, hindi, saan nanggaling? Saan sila sumakay?
Sa Concepcion.
Concepcion. Tapos dito nagpababa.
Hmm? Hindi na nagpababa.
Di rin nagpa... Ah, dito nagpababa. Pero walang bahay dito talaga. Walang ka...
Wala.
Wala.
Walang kabahayan dito. Tapos ano yung daanan dyan? Lupa talaga yan?
Hmm, lupa.
Sige, sige. Samahan mo ako. <laughs> So guys.
Dito, dito.
Oh, hindi naman po kami lalayo. Ano lang. So, ah, gabayan nawa kami ng Panginoon, guys.
Sige la, ngariyan.
So po, dito po.
Oo. Ito lagi.
Okay.
Oh, pagay ka.
Bigat na.
Hindi ko alam. Hindi ka ba kinakabahan?
Kinakabahan, nanginginig na ako yun.
Nanginginig ka din?
Oh.
Guys, ako din eh, bigla ako nanginginig. No?
Hmm.
Nanginginig kami. Parang kang inuuga. No?
Oh.
Okay ka lang? Ba't ganun? Parang iba. Parang kang inuuga. Tara. Baka imbis na Biringan na mapuntahan natin, ang mapuntahan natin yung mga ano, yung mga crab, ano nga ng crab. Kasi ang dami ditong, ba't ganun? Para akong inuuga. Nanginginig ka din ba?
Ano lang dito?
Yung tuhod.
Parang sumasayaw.
Huwag na kaya tayong tumuloy. Iba eh. Iba po yung pakiramdam guys. Wala, speechless po ako. Sa lahat ng mga delikado at mga nakakapangilabot ko po napuntahan, ito po talaga yung pinakakakaiba. Para pong yuyugyug yung mga tuhod namin. Tignan mo siya oh. Mo si Jestoni. Parang bumalik. <laughs> Takot siya. Iba po talaga guys eh. Parang inuuga. Kasi po mga master kanina, ah, uh, may malaking puno dito oh. Video mo ako Jestoni. So kanina po kasi mga master, um, meron po kaming na-feel na meron, meron po kasi akong naamoy kanina bago kami makarating dito. Yung parang nagluluto. Naamoy ko talaga siya. Wala ka naaamoy? Parang nagluluto ng ano ba? Lutong ulam. <laughs> Tapos, bukod nga dun sa narinig ko na parang barko, parang hindi naman po ito yung nakita ko dun sa vlog ah. Tsaka ang daming kalat.
Ay, ano yun? Dito tayo banda. Ano? Maputik masyado. Saan yung daan dito na sinasabi? So ito na mga master, ito yung sinasabing uh, isa raw po sa portal papunta po dito po sa sinasabi nilang uh, syudad po ng Biringan na maalamat po talaga siya. So yung pinanggalingan natin ng mga barangay, lalo-lalo na po doon sa Concepcion, shout out po sa inyo dyan, mga nakilala natin at nakilala din tayo ng, il- ng ilan. Uh, totoo po talaga, lahat ng tao nang nakausap natin is naniniwala na totoo ang Biringan City. So merong portal na sinasabi nga nila, katulad po nitong pinasok natin na ito na makikita nyo lang ay puro mga bakawan or mga mangroves. Sa pagpunta namin dito, masasabi ko lang guys, unang-una talaga nagtindigan yung mga balahibo namin. At pangalawa, yung may naamoy ako, actually medyo malapit na kami sa ano, sa bayan po ng Pagsanjan, kung saan doon daw talaga yung malaking portal, papasok nga daw sa bayan ng Biringan. Pero siguro mga twenty minutes pa bago po, bago po ano, maliwanag ba dyan?
Hmm.
Mga twenty minutes pa bago makarating po sa bayan ng Pagsanjan. Tinanong ko yung mga kasama ko kung nakaamoy ba sila ng nagluluto. Sabi nila hindi raw. Ikaw, di ba nakaamoy ka ba? Wala.
Hindi.
Ako, naamoy ko parang may amoy menudo, amoy handaan. Alam mo yun, guys.
Hmm.
Tapos, bukod sa narinig kong barko, meron din akong, ito based on my experience, hindi po ako gumagawa ng sarili kong kwento. Na-experience ko po ngayon lang. Kasi sa dami ng napuntahan ko, dito lang ako nanginig ng ganito. At hindi lang ako nag-iisa, dalawa kami ni Jestoni, yun yung nagbibideo sa atin na uh, third cousin ko. As in talagang, parang may kumakanta. Yung mga nagbibideo ke. No, narinig mo?
Hindi.
May mga aso rin. Actually, malayo na ito sa ano eh, sa Pagsanjan eh, itong pinakabinalikan namin eh. So far, yun lang po yung na-experience ko na masasabi kong talagang nakakapangilabot bukod po dun sa nakita namin nagliliwanag ng mga puno. So, yun nga guys, kahit medyo nanginginig ako ngayon, ipagpapatuloy natin yung mismong sinasabi nga nila na daan. Kung meron tayong makita ritong something or marinig, mai-record ng camera natin. Pero para sa akin, wala po eh. Kasi ang makikita lang natin dito, mga puno po ng mga bakawan.
Ayun oh. Ayun oh. Ba't may mga ano? Motor? Malapit ba rito ang ano? May kalsada ba rito kuya malapit? Tanong mo nga kay kuya. Ba't may mga motor? Eh gitna to ng ano? Narinig nyo guys, may mga nagdadaang motor. Nasa gitna po ito ng ano, paano? Tanong mo nga kay kuya. Tignan, titignan nyo po sa video mga master. Wala pong patutunguhan eh. Pag pumunta ka dyan, pumunta ka na naman doon sa kabila, pare-parehas lang po yung daan. Eh baka pumaligaw, maligaw pa kami at gabi na. Tsaka para sa safety na din natin, kung baka nga totoong may biringan, hindi na tayo makabalik, di ba? Hindi na po kami dumiretso ng Pagsanjan mga kamaster kasi yun po ay talagang uh, bukod sa malayo na, uh, meron talagang portal doon, pero iba yung portal doon sa pinakagitna ng daan para makarating ka ng Pagsanjan. Yung sinasabi ko nga na nakakit, nakaamoy nga ako ng naghahanda o nagluluto. Tapos bukod pa doon, bago kami makarating ng Pagsanjan, nakita ko yung isang straight na linya. O straight talaga linya na parang fog. Oo. Para siyang fog na mm, hindi ko alam may bumulong ba sa akin o may nagsabi sa akin na huwag na kayong tumuloy. So hindi kami tumuloy. Nalaman ko lang sa kaibigan ko, kay Jackie. Yan, shoutout sa'yo Jackie. Diyan po sa Guiguinto, Bulacan na. Kung itinuloy daw po iyon, posibleng nakuha na kami at hindi na kami nakabalik. Dahil iyon na mismo, iyon na mismo yung portal. Papasok nga doon. Kaya lang, Master, dati, ang paniniwala ng iba, si Carolina, yung mismong namumuno, o yung babaeng Carolina na yun ay siya yung parang reyna ng mga engkanto na sinasabi nga, at siya yung namumuno mismo sa Biringan. Pero ngayon iba na raw, hindi na raw po si Carolina. At ang sabi nga ng mga tao na nakausap din natin na taga dito po sa Samar, ay itong si Carolina ay ayaw na ayaw niya na may ipinapanganak na mas maganda pa sa kanya. <laughs> Parang ano lang, no? Parang Snow White lang ang dating, di ba? Sabi din ng isang nakausap natin, meron din daw talagang pagkakataon na papunta sila ng Pagsanjan, nawawala daw sa isip nila na na walang kalsadang ibang dadaanan, pero nakakarinig sila at yung iba nakakakita pa ng kotse na dumadaan malapit dito. Eh, imposible naman guys kasi puro bakawan po lahat ng nandito at nasa gitna po itong lugar na ito.
Isla.
Isla kumbaga, di ba? Ikaw, wala ka bang naririnig na kakaiba?
Wala.
Okay na, hindi ka na nanginginig. Kanina, no? Yung pagtungtong natin dito, no?
Mm. Pagbaba pa lang natin.
Parang umuuga, para kang inuuga.
Tapos parang pagbaba natin bumigat yung ulo ko eh.
Oh, ma- hanggang ngayon, medyo masakit ang ulo ko. Hindi ito for the sake of content, for the experience po ito mga kamaster na talagang kakaiba yung lugar na ito.
Samantala, bago matapos ang ating video ay nakakapangilabot pa ang aming mga nadiskubre dahil nung malapit na kami sa bayan mismo ng Pagsanjan ay hindi namin inasahan ang aming nakita. Tanging liwanag lamang ng buwan ang aming tanglaw at sa di kalayuan ito ang aming naabutan. Para bang apoy na nasa gilid lang ng daanan at parang meron kaming naaninag na bahay at inilawan nga namin ito, napansin namin na may bahay din pala dyan. Kaya lang nakakapagtaka ng time na yan. Kahit nga mismo ang bangkero ay nagtaka din na wala naman daw bahay sa pinakagitna. At ano nga ito? Ano ang aming nakuhanan? Sabay-sabay nating tapusin at alamin sa dulong bahagi ng video ang mga nadiskubre pa namin.
Bakit may mga bakas ng paa dito? Ayan, oh. May bumaba po ba dito?
Dada.
Meron?
Mama ko makan din aro.
So guys, tignan nyo, kung makikita nyo po dito sa part na to, ito yung sinasabi ko napakagagandang mga fireflies o alitaptap po na mistulang nagla- naglalaro-laro lang sila dito, oh. So may mga paniniwala din po yung ilan na pagka raw ganyang karami ang alitaptap, talagang maraming nakatira sa isang lugar. Ang lalapad ng tapak ng paa. Ayun, hanggang dun, oh, papunta ron. Tignan natin. Hindi ba ito lulubog?
Ganda.
Ay, malalim ba?
Ah, hindi. Lumulubog?
Oo, pero hindi naman masyado malalim.
Sige, ako na.
Kaya naman.
Ah.
No, bakit may ano dyan? Sarap, ang sarap sa paa. <laughs>
Main.
Maano, malambot mo, parang creamy. Char. Ah, may mga nangingisda siguro dito.
Oo.
May da. Kasi na nun umagi din siguro.
Mm-mm. Mm-mm.
Hmm.
Mm-mm.
Hmm.
Mm-mm.
Hmm. Gugpit na sila.
So dito ang ganda ng mga alitaptap, oh. Grabe.
So ito po yung isa sa napakagandang uh, pupuntahan mo rito. Dito po sa sinasabi nilang lugar papuntang Biringan. Ngayon, susubok kong, kung itaas yung ilaw para makita nyo talagang hindi siya edited at makikita nyo talagang totoo siya. So ito, tataas ko yung ilaw. Yan. Napakaganda po mga master. Ibababa ko uli yung ilaw. Ayan. Grabe no.
Oh.
Ano yun?
No.
Ano yan? Ibon? Ay! Ay! Ang cute! Kulay asul. Sige, silawin mo. Ay. Ayan siya oh. Asul siya guys oh. Tignan nyo.
Kasi,
Oh, ang ganda. Asul ng lola mo. Ayan oh. Anong problema? Bakit ka, ba't ka umanos malubong sa amin? Sinalubong po kami ng isang malaking, eh, isang ibon dito oh. Ano tawag sa ibon na yan? Kabalo ka?
hindi. Mahaba yung uso eh.
Baka marites yung ibon na yan. <laughs> Char. Hindi kaya ito yung naghahatid ng balita sa Biringan? Char. Ayan, umalis na. So far, may mga nauna dito. Ibig sabihin, napupuntahan to ng tao. Ay, part na malalim. Ingat. Ayan. Ito guys, oh. Ganda. Isa yan sa nagpapadagdag ng ano eh, na engkantado ang isang lugar pagka ganyan eh. Tapos makikita nyo mga master, meron din dito mga nangingisda. Oo. So today is August twenty-five. Yan po, mag-i-eight na po ng gabi. Hindi ko po masasabi talaga na totoo siya. So mga master ko, susubukan natin kumuha ng mga larawan sa palibot nito. Tapos dito sa gitna ng ilog na sinasabi nga dito nga nakikita yung siyudad ng Biringan.
Bagamat maraming nagsabi o nagpatunay din na nakarating na sila sa Biringan City, ay hanggang ngayon mananatiling misteryo o alamat ang lugar na ito na hindi pa rin napapasok ng tuluyan ng kahit sinong o karamihang Pilipino.
Kaya tingnan natin kung may makukuha tayong ano, uh, shots. Oo.
Ayon sa aking mismong naranasan ay isa ako sa magpapatunay na mystical o kakaiba ito sa lahat ng aking mga napuntahang lugar. Dahil sa saglit naming pamamalagi doon ay nagtaka din ako na nakabalik kami ng halos tatlong oras na ang nakalipas pala. May mga nagsasabi na iba ang kanilang oras. Para sa akin, ito ay dapat nating pag-ingatan. Kahit sa kabila nito ay nananatili pa rin itong isang alamat.
Kayo mga master, i-comment below nyo kung ano, ano sa dialect nyo. Ba sa Ilocano or sa Bisaya, yung alitaptap. Sa amin kasi alitaptap talaga yan. Sa English is firefly.